Good morning mga idol. Ngayon dito tayo sa Kidapawan City kasama natin ang ating idol. Ayan, Gha Agri T V mga idol.
Yun na.
El Nino na at saka dito tayo sa kanyang sagingan. Ayan, kung makita nyo po ito yung mga grabe sobrang daming bunga niya before mga idol ng saging. Pero ilan na lang yung ma-harvest ngayon dahil tapos patapos na sir ng harvest.
Patapos na tayo kasi ito dalawang libo to eh. Nung una talaga nating saging. Uh, na-harvest na natin almost seventy percent. So may pangilan-ngilan tayong uh, hindi pa na-harvest. Kagaya nito, pero naabutan tayo ng init, pero kita mo sir, ang lulusog pa rin.
Sobrang bilog pa rin.
<laughs> Sobrang bilog.
Oh.
Oo.
Ayan oh. Siyempre, kukunin mo na ba yan idol?
Oh, pa babaunin mo.
Ay!
<laughs> Bukas pa.
<laughs> Yan.
Bukas pa harvest nito, pero babaunin mo na to para matikman mo talaga yung saging natin.
Yan, ipapabaon sa atin mga idol. Yan, matikman natin yung lakatan ng Kidapawan City mga idol.
<laughs> Oh, ibang tamis dito. Sir, totoo yan.
Ayan oh.
Kidapawan.
Ayan. Wow.
Kunin na natin.
Ayan mga idol oh. Wait lang. Yan, titingnan natin ang ating idol oh. Ayan.
Kunin na natin tukod. Tukod kasi pag walang tukod to, tumba na to.
Oo.
Kaya tukod ang nagiging buhay niya.
Dapat may tukod no.
Oo, tukod talaga.
Yan yung nagpapasustain yung tukod.
Mm-hmm. Kasi palagi natin kinagkunan ng subuan eh kasi oh, tamang-tama to. Tamis nito.
Ayan, matikman talaga namin yan from Kidapawan. Madala yan sa Polomolok.
<laughs> Padala natin.
<laughs> Yan. Mahal pa naman yung saging ngayon mga idol. fifty-five pesos yung class A.
Paano yung ayun?
Ayan.
fifty-five. Dito yan. Kukunin pa yan dito. Hinaw.
Oh, farm gate price.
Oo.
Sa market, baka ano na yan oh, seventy to eighty.
Madali lang yan, uh, sir. Ipa-comment mo sa kanila kung magkano presyo ng lakatan sa kanilang lugar.
Yan. Comment down mga idol, for sure may magwa one hundred megit dito. <laughs>
Yan o, kita mo, lulusog.
Yan. Ito yung saging natin. Wow!
Katamtamang size, tapos bigat.
Wow, sobrang dami. Siyempre, alamin natin sa ating idol Gha Agri T V paano umasinso sa pag-aalaga ng saging.
Hmm?
Kasi na-witness nyo po yan siya mga idol kung paano siya nag-start at saka until ngayon.
Oo. Talagang
Yan.
tuloy-tuloy.
So idol Ga, nag-start po kayo, ilang puno ng saging ang unang tinanim nyo? Pinaka-start.
six hundred dito sa Mindanao, six hundred na subwal.
Mm. Tapos, uh, ilan ang area na yon? Gaano kalawak lang?
Dito lang yun, nasa ano lang yun, kalahati nito. Kasi dito talaga sa video ko na to, itong area na to.
Kalahating hektarya. Ah, dito mismo ang pinaka-start mo saging.
Dito mismo, dito mismo. Nung pag-uwi ko, uh, one year ago.
Hoy! One year ago.
Oo. Nung umpisa ko, mga one year na. Hanggang ngayon. Ito yung unang harvest ko.
Ah, ito.
Oo.
Ito pa lang mga idol, kung ma-witness niyo po at saka ma-visit sa kanyang YouTube channel.
Mga followers na yan, oo.
Ito na yung mga followers. Yung mga naputol, yan yung mga makikita sa video na mataas na mayroong mga kawayan-kawayan, ano?
Mm, ito yon.
Ayan. At saka ngayon, siyempre, from six hundred ba yun?
six hundred.
six hundred punuan, ngayon, ilang punuan na ng iyong naitanim?
Nagsimula ako sa six hundred tapos pinaikot-ikot ko yon. Tanim ako ng tanim, gawa ako ng gawa ng binhi habang uh, nag-aantay doon sa nauna. Inaagad ko yung mga subwal. So ngayon nakatanim na po tayo ng uh, fifteen, uh, fifteen thousand na puno.
Wow, fifteen thousand na puno.
Yes. Uh.
Mga ilang hektarya yun?
So hindi kasi high density kasi ako. So kung babasihan mo yon sa normal uh, or standard na spacing, nasa mga ten hectares na yon siya.
Mm. ten hectares kung standard spacing.
Uh, uh, standard spacing. So ang ginawa, uh, nasa ano lang yun, nasa mga six, six, six hectares.
Pero sa version mo, ay, oh, six hectares lang yun.
<laughs>
Nilalang mo yung <laughs> six hectare, six hectare.
Hindi. Yan yan talaga.
<laughs> Ang lawak.
Oh. Talagang ano lang, uh, mahalin lang natin yung uh, pagsasaka. So pumulot tayo ng mga idea. Kagaya ninyo, sir.
Oh.
Uh, mga idea, andyan lang yan. At gawin natin inspirasyon yung mga tao na nag-success dahil sa farming.
Ayan, maliban doon sa pagmamahal sa pagsasaka, ano pa yung ibang diskarteng ginamit mo para magtagumpay sa lakatan farming?
Uh, diskarte na ginamit natin, sir. Uh, pagmamahal sa tao kasi kasama mo yan. Siyempre, yung mga ideya, sir.
Hmm.
Uh, kung paano natin talaga i-handle yung tanim, i-handle yung uh, mga kasama natin.
Hmm.
And then yung so, sa mga chemicals, andun naman yung lahat. Nasa sa atin na yun kung paano natin gamitin. So may mga guide naman yan. Ito sa atin, uh, ideya talaga natin to na ginagawa.
Ayan.
So marami. Kung mapapansin nyo, mga high density, may mga iniiwasan din tayong mga gamot na ginagamit. So prevention, sir. Kahit sa anong mga tanim, sir, uh, gulay, mais, palay. So kailangan talaga nating uh, mahalin at saka monitor natin ng maigi yung ating mga pananim.
Ayun ang diskarte para magtagumpay.
Mm, mm, mm. Tagumpay, mahal, mahalin yung ating mga pananim.
Mahalin talaga yung mga tanim.
At saka yung mga tao na kasama natin.
Yan, so mga idol, para magtagumpay sa farming, hindi lang sa lakatan farming, mahalin yung mga tanim kagaya nito.
Mm.
Kaya siyempre nag-produce na napakaganda.
Oh, bibigyan.
Pag mahal niyo yung tanim nyo, bibigyan po kayo ng napakagandang production.
Napakabigat. <laughs> Oh, napakabigat.
Same time, mahalin yung mga tao. Ilang tao mo ngayon, Idol Ga?
Nag-umpisa ako dito, sir. Ako lang talaga ang nagtatrabaho, asawa ko.
Hmm.
Dalawa kami. Kasi nga, nung bumunta kami rito, nung bumalik na kami dito sa Mindanao, one year ago, uh, ito talaga naisip ko na magtanim. So ngayon, uh, sa awa ng Diyos, nakatulong na tayo, may tao na tayo na sampo na regular na nagtatrabaho dito sa ating uh, taniman.
Wow.
So doon ako mas natutuwa doon sa mga tao nga nabigyan natin ng trabaho.
Ayan. So, at least nakatulong tayo sa sampung tao.
<laughs> Yon, isa yon, no? Sampung tao, sampung pamilya talaga, sir. Hindi.
Sampung pamilya.
<laughs> Oo, tapos kung may mga ano pa tayo papagawa, kagaya nito ngayon, wala muna kasi nga tag-init.
Regular yon. Hmm.
Yun lang muna sa dilig-dilig.
Ayan. So, panoorin niyo po mga idol paano troubleshooting po yung El Nino sa mga saging ngayong tag ngayong tag-init mga idol.
Oo. Lagpasan natin to, kayang-kaya natin to.
Ayan, may uh, first video po tayo.
Oo. Parang hindi tag-init. <laughs> Parang hindi tag-init, oh.
Oo, ang ganda no.
Oo.
Yan, madadala talaga natin sa Polomolok yan, idol.
Dadalhin na natin to.
Ayan, at saka siyempre mga idol, idol ga, uh, habang ano, sama tayo, sama tayo para magaan.
<laughs> Hmm, tama na yan.
Ayan, oh. Uh, <laughs> matitikman natin to.
Bigat. Bigat.
Mabigat, mabigat. <laughs> Baka malaglag.
Hmm.
<laughs> Idol ga, paano ang uh, ano mo dito? Diskarte kung saan, halimbawa, pag nagbenta ka, dito na yung kinukuha sa area.
Mm, marami kasing buyer talagang pag, pag uh, palagay na natin ngayon, maraming nag-aagawan. Pero sa akin, may mahal,
Mm-hmm.
may nag-offer na mahal, pero doon ako sa buyer na walang iwanan. So hindi man ganon, hindi man ganon.
Walang iwanan.
Yun ang technique natin mga kagri pag farming tayo. Huwag tayong palipat-lipat ng buyer. Isa yun. Kailangan may commitment tayo, may uh, ano tayo.
Oo.
So pag-usapan kung ano man yung ano. Kasi ako, isa lang yung buyer ko. Medyo mura siya. Sa totoo, mas mura siya.
Pero fifty-five pa rin.
Oo. Uh, pero ang kagandahan doon, hindi ka iiwan.
Oh, ayos na. Ayun, hindi ka iwan.
Kasi pag panahon na lalakas yung saging, hindi ka rin iiwan nun.
Mm. Ayun.
<laughs>
Halimbawa, lalakas na maraming production pero mura ang bentahan.
Oo. Kahit na konti lang sa'yo, kukunin, kukunin niya yan. Kasi may commitment kayo.
Oo.
Siya na lang bahala doon kung gagawin niya o hindi. Importante ikaw.
Dito natin lagay.
<laughs>
Kasi yung ibang mga buyer, pag mura ang saging kasi marami nagbebenta, uh, yung ibang buyer hindi bumabalik, ano.
Oo. Hmm, hindi. Kasi mayroon kasi tinatawag dito na striker. Halimbawa, fifty-five yung presyo ngayon.
Mm.
May pupunta rito, kunin namin niya si twenty.
Oh.
Hindi natin alam, yun lang pala yun na panahon na yun.
One time lang siya bumalik.
One time lang. So, doon ka talaga sa, kilala mo na yung uh, bibili sa'yo.
Ayun lang.
Kasi hindi basta-basta pag walang bibili nito eh.
Mm.
Pagdating ng panahon na sobrang daming saging, hindi ka bibili.
Oh.
Masisira at masisira. Sayang yung ano mo.
Sayang. Mag-crack kasi ito pag mature, no?
Oh. So ito talaga.
Paano siya malalaman na mature na siya? Eh, ito bilog na.
Oh, days sir.
Ah, days.
Oh, kasi kadalasan depende kasi sa lugar.
P
Kagaya dito sa amin na maganda yung init.
mm.
Kung mapapansin mo, sir, oh, bilog na bilog.
Oh.
Kung mapapansin mo din sa ubang area, malalaki siya pero hindi bilog. So sa timbang, almost mas mabigat pa to.
Ay. Itong bilog.
Oo, itong ganito kaliit.
Mm. Compare sa malalaki na hindi bilog.
Oo, kasi may na-encounter ako sir sa ibang lugar. Napakalaki pero nung average ng timbang, sumabot na sila ng thirteen, fifteen average timbang isang buwig.
Mm. Ay.
Ito kaya to sir, sixteen to seventeen to sir kasi ganito oh.
Pag ganito. Ayun.
Maliit pa to ha. Ito na yung pinaka mga huli natin.
Oh.
Yung malalaki natin, nung unang harvest natin, nag-average tayo doon ng twenty-one kilos.
Yun ang pinaka-quality. Ang isang bu ang buwig.
Isang buwig. Oh, nandun po sa mga video ko. Nakaano yun lahat.
Ayun. Ayos ano.
Mm.
Yan po mga idol. Yan.
Bilog talaga siya. Mm, kita mo yung bilog kasi hindi siya kwadro.
Mm. Ito. Yan, ganyan, no.
Mm.
So, halimbawa kung papaluto nito sa puno, nagka-crack din ito?
Ah, yung crack kasi depende kasi yun sa ano, depende sa halimbawa, ah, sobra na yung bigay mo ng ah, mga Abono tapos yung dahon niya ay alanganin na.
Buno. Mm.
So talagang magka-crack. Pero wala, wala namang kaso dito sa akin na magka-crack kasi lahat naman yan naka-indicate doon sa listahan mo kung kailan mo siya harvestin. Kasi pag sumobra na siya sa seventy-five days, talagang may posibilidad na na magka-crack kasi overage na siya.
Ito no.
Oh.
Ayan, gagaya din ng ibang mga saging ano, lalo na yung mga senyorita, mabilis mag-crack.
Mm, magka-crack. Mm, crack talaga. So mas may ano kasi siya, may days talaga kung kailan mo siya harvestin. Kasi nandun din yung tamis sir, nandun din yung bigat sa panahon na yun. Pag sumobra, magiging abnormal.
Mm.
Pag kulang, ah, magiging abnormal din.
Pangit din siya.
So may time talaga. Kagaya ng dragon fruit sir.
Oo.
Ah, ito, forty-five days dapat harvest na natin sir, di ba?
<clears throat> Mm.
Pag lumagpas ka dyan, may iba na yung lasa. Pag kulang, iba din yung lasa. Pero pag hinarvest mo sa time na yon, sobrang sarap talaga.
Masarap.
Kasi yun talaga yung ah, ano niya, blending sa panahon na yon.
Ayan. So naka
So ganun din sa mga saging o sa lahat ng prutas. May time to harvest talaga.
naka-inspire.
Mm.
Ayan, from six hundred lakatan, tinanim niya noon mga idol, ngayon nasa fifteen thousand na po. Ayan. Tapos nasa six hectares na yan kasi paiba-iba no. Marami ka palang area, sir.
Oo, oh, bye-bye. six hectares yan sa high density. Pero sa mga standard yan, nasa mga ten hectares na yan.
Ayan, speaking of high density, density sir, saan or paano nyo naisip ang ganong idea? May nakita ba kayo na na-inspired po kayo, nag, uh, ginaya nyo or uh, sariling version nyo po na try yung high density na yan?
Mm. Sarili po. Kasi doon pa lang ako sa Isabela, lahat ng mga tanim ko doon high density. Uh, prutas man yan.
Hmm.
Kasi nandun na yung mga pruning. Eh, dito sa saging, ganun din, iniisip ko, pwede naman natin siya i-manage. Basta yun nga, sinabi ko sir, naka-layout siya ng maganda. Para oh, para sa sunlight.
Ayun, para sa sunlight.
Kasi yun ang nagiging, uh, minsan yung nagiging failure yung mga tanim natin na malaki, maliit dahil doon sa hindi equal yung pagtama ng sunlight.
Ayun lang.
Mm-hmm.
Hmm. So, di, possible, lalo na sa mga fruit bearing trees or yung mga ganitong saging mga idol, kapag mahina yung sunlight, kasi dapat full sunlight sila, alanganin.
Oo, tama yun. Mm. Uh, mayroon ding mga karakter ng ibang tanim, kagaya ng lansones, durian, hindi rin yan gusto sa direct sunlight.
Direct sunlight.
So gusto nila mga shaded. So depende dun sa karakter kasi ng tanim.
Hmm.
Kaya bago natin itanim, alamin muna natin yung karakter ng isang tanim. So isa yung uh, magandang uh, uh, ma-identity na, ma-identify natin na kung saan natin siya itatanim.
Ayan.
So may akmang taniman para sa kanila.
Ayan, kasi hindi pwede naman na itanim mo siya na hindi siya suitable. May mga elevation, elevation din.
Oo, tama, tama. <laughs> Yes.
May mga klima din na kapag mainit, gusto ng ganitong tanim.
Mayroon, mayroon. Mm.
At saka like durian, ayaw naman ng mainit kasi mamamatay.
Ayaw, mm, madaling ma-dehydrate.
Yes, like ang lamansi, gusto naman ng init.
Init naman.
Ayan.
Oh.
<laughs>
So may cluster yan kung saan sila.
Yes. So before you start farming mga idol, please tandaan, ang klima muna ang dapat isalang-alang.
Mm, tama.
Ayan. Second siguro knowledge. Third, financing.
Financing.
Apat siguro tauhan kasi alam kung mapera po kayo, hindi kayo sanay sa pagbungkal ng mga lupa, Uh, isa lang alang nyo rin yung mga mapagkakatiwalaang uh, tauhan.
Lupa. Yes, tama yan. At saka mapagmahal sa tanim.
Ayan. Ah, dapat mapagmahal sa tanim yung tauhan.
<laughs> Tauhan, siyempre.
Ayun, siyempre.
Oo.
Ayun na, uh, another knowledge po yun. Huwag lang basta tauhan lang.
Mm, pwede naman yung hindi niya mahal ngayon, turuan mo siyang mahalin. <laughs> Kagaya ng pag-ibig.
Ayun. Ang tanim.
<laughs> Ang tanim.
<laughs> Mayugot mga idol. Siyempre, ikaw na nagfi-finance kung hindi ganun kaalaga yung mga tauhan nyo, sayang, baka mapaalis.
Oo, ganun lang talaga. Oo. Tama, oo, sayang.
<laughs>
Kasi ano eh, magandang hanap buhay talaga at saka magandang source of income ang farming.
Ayun, sa farming ano.
Oo.
Yes. Pero ngayon medyo challenging sa atin dahil sa klima.
Ah, okay lang yan, kaya yan.
Pero lilipas din yan. Pero ano masasabi mo, may La Nina daw darating sa June?
Kaya yan. Yun nga ang problema din kasi uh, may mga balita pero may pagbabago. So ang pinakamaganda dyan, makinig tayo sa balita, huwag din natin isipin na yun na yung mangyari.
Oo.
Siyempre, magdasal tayo kung ano, i-guide tayo sa tamang uh, uh, tamang direction.
Yes.
Mm, so maganda din yung balita, at, at least aware tayo.
Mm.
Mm.
Pero halimbawa sa uh, La Nina, uh, apektado pa rin ba ang saging or okay naman sa saging?
Yes, malaki.
Ha?
Malaking pik- epekto.
Oh, sa saging.
Kasi ayaw ng tubig ng lakatan. Mm.
Ah, hindi ka ganyan ibang saging.
Hindi.
Ang yung ano yung likunday sa ano, sa Tagalog?
Mm. Hindi. Ayaw ng tubig kasi nga latundan.
Lakundan. Latundan. Gusto ng tubig yun, okay lang yun, di ba?
Mm.
Latundan.
Eh, pagka talagang stagnant siya ay lahat ng saging ayaw.
Ayaw din. Oy, ganun po siya. Ayaw niya ring ma-dehydrate.
So mas mas oh, mas ano pa, mas lalaban pa sa init ang lakatan kaysa tubig.
<clears throat>
Ah, so yun yung pag-uusapan natin sa susunod.
Ah.
Pag La Nina na.
Ayan. <laughs> Babalik ako dito ha.
<laughs> Pag La Nina na.
<laughs> Magbunga na yung sa kabila.
Mm. Mm. Malapit na yan.
<laughs> Ayan. So maraming salamat mga idol. Uh, Idol Ga, ano naman ang uh, siyempre nakapagbigay po kayo ng best advice before sa first video natin.
Mm.
Sa ngayon po, sa uh, tauhan naman tayo. Ano yung mga best advice mo sa mga nagfi-finance sa paano i-manage yung tao sa uh, mga tauhan sa farm?
Mm. Mm. Number one dyan, magtiwala ka sa tao na kukunin mong tauhan.
Mm.
Siyempre, alam mo na yan kung uh, makapa, uh, maka, uh, yan, uh, nagtitiwala ka na sa kanya. So, siyempre, uh, turuan mo rin siya kung paano mahalin yung trabaho niya. Kasi ikaw mismo na may-ari, ipadama mo sa kanya na isipin mo sa'yo na tanim yan, hindi sa akin.
Mm.
Bakit? Diyan ka mabubuhay. Kasi ako, buhay naman na ako, nakapag-finance nga ako eh.
Yes. Mm. Oh.
So iniisip, iisipin mo talaga, ikaw na may-ari, yung tauhan, iparamdam mo sa kanila na uh, mahalin yung trabaho nila para sa pamilya nila.
Mm.
Huwag yung kikita ka ang purpose mo.
Ayun. Yung wag yung parang survival lang sa isang araw.
Oo, yung survival na ano.
<laughs>
Kasi maramdaman din yan ay nang nag-aalaga. Basta turuan mo lang siyang magmahal. Huwag lang sa ibang tao.
Ayun. Ay.
<laughs> Doon sa tanim.
<laughs> Ayan, so ganon usually careful, careful sa mga nagpipili ng tauhan, lalo pag wala po kayo kasi baka yung binigay nyo abono sa tanim nyo sa ibang tanim na punta.
<laughs> So, yun lang. Mm. Mm. So, sana, sana wag.
<laughs> Ayan, maraming salamat po mga idol.
<laughs>
Ayan, happy farming po. Ayan, part two na po ng ating video. Panoorin niyo po yung part one nating video with Gha Agri.
Mm.
Ayan, babalik ko po tayo dito mga idol sa La Nina.
<laughs> Na rin niya, may mga tips din tayo kung paano.
<laughs> Yes, happy farming. Bye-bye.